Isa pang liko, ma'am. Diyan, left ka dyan. Yan, medyo, wa- yun eh, matalim na pagliko. Ayos, kayang-kaya na, no? Let's balik agad. Ayos. Sige, isang ikot pa, ma'am. Try natin. Yung mga mga <clears throat> alanganin na likuan.
Hmm.
Liko tayo ulit doon sa sa left. Okay, good. Go. Nice. Sige, isang liko pa doon. Nice one. Nice. Kaya-kaya na, ma'am, no?
<laughs>
<laughs> Sa focus lang, no?
Seryoso lang.
Kasi yung talagang kitang-kita na yung galaw ng kotse, no? Yung movement.
Opo.
Medyo alanganin nyo, pero kaya na, ma'am, no?
Mm.
Ayos.
Parang favorite ko na yung liko eh.
<laughs> Favorite mo na ba? Yung mga liko-liko. <laughs> Dali lang, ma'am, no? Sobrang dali lang siya, no?
Kanina parang nahirapan ako eh.
<laughs> Ngayon, medyo relax-relax na lang po, no? Ayos. Baga pag naramdaman mo na talaga na pag lumiliko ka, eh, yung manibela mo is bumabalik na, no?
Matik na po, no? Oh.
You know? Parang baga mas smooth siya yung ibalik, no? Hindi katulad kanina ako parang gigil na gigil po sa manibela, no?
Kanina parang pinipigilan.
Ngayon medyo smooth na.
Takot na takot akong pakawalan. <laughs>
Tama. <laughs> Ayos. Favorite mo na pagliko. Ayos na. Pwede, pwede na.
Pwede na pa highway talaga.
Pwede pang highways. <clears throat> Yun. Balik agad sa lanes, no? Sa kanan.
Kanan na.
Apo, para para kung sakaling may kasalubong, eh, magagalit na.
Ayun ang nakalimutan ko. Mm. Magagalit.
<laughs> Gusto ko lang introduce sa inyo yung gawa natin na car magnetic sticker. Napakadali din po nitong gamitin, no? Madali lang po siyang idikit sa mga kotse nyo, no? Para kunin nyo na po yung magnetic sticker nyo, then idikit nyo na po, didikit na po siya, no? Hindi, hindi din po kayo magkakamali kasi nga po, uh, pwede nyo po siyang tanggalin anytime, anywhere po, no? Pwede nyo siyang tanggalin kahit mga one hundred times or more pa po, no? Hindi siya katulad ng mga normal na sticker lang po. Ang kagandahan pa po dito, eh, talagang wala po siyang uh, tinatawag na sticker mark, no? Kasi magnetic po talaga siya. And solid po yan na hindi po kayo mahirapan na gamitin ito. Ang kagandahan pa po sa magnetic sticker na to, eh, gawa po siya sa solid at waterproof na materials, no? Kaya kahit uh, malakas po ang ulan, hindi po siya basta-basta nasisira.
Tsaka napaka-visible at kitang-kita po nito sa mga kotse nyo. Tsaka yung kulay po nito ay talagang bumabagay po sa ating mga kotse, no? Hindi po siya basta-basta dilaw lang po, no? Mga gusto pong bumili o mag-avail ng ating magnetic sticker, mag-message lang po kayo sa Then, kahit saan location po, ay nag-ship po tayo nationwide, no? Kaya huwag po kayo mag-alala kahit saan po kayo nakatira. Salamat po, God bless!